Mariposa!
Mariposa!
Mariposa, nasan ka?
Teka. Yan yung suot niya nung huli kami nagkita.
Hoy! Pakawalan mo sila! Hindi sila makakahinga sa loob ng plastic na yan!
Iñigo, bakit?
Wala. May naalala lang ako. Doon tayo. Choco. Desmond, tingnan niyo to.
Ano yan? Bahay ng bubuyog?
Hindi. Isang malaking cocoon.
Kung kuko niyan, edi may malaking hayop sa loob niyan. Halika na, halika na. Delikado yan.
Sandali lang. Ano ba ang laman ng cocoon? Di ba butterfly? Ano nakakatakot sa butterfly?
Aba kung ganyang kalaking paro-paro, nakakatakot yan.
Sir, gusto mo buksan ko?
Wag, wag! Wag mo gagalawin!
Halika na. Hindi naman yan yung harap natin eh. Si Mariposa.